Salamat po. Magandang umaga sa ating lahat, sa ating uh, Vice Mayor, Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsihal, uh, sa lahat ng kasama natin mula sa national government agencies at sa bawat kawani ng ating pamahalaang lungsod. Binabati ko rin siyempre ang ating mga bagong uh, uh, batch ng S P E S. Ilan po tayo? Meron tayong seven hundred seventy-six na S P E S beneficiaries para sa batch na ito. Maraming salamat sa mga kasama natin sa PESO sa pag-aayos po nito. Uh, gaya ng lagi natin sinasabi, yung pag-apply po ninyo ay strictly first come, first serve basis. Uh, minsan meron tayong mga targeted sectors, uh, pero yun po yung ginagawa, no? Walang palakasan po dyan. Uh, ang uh, allowance po na binibigay sa inyo, sixty percent ay galing sa ating pamahalaang lungsod at uh, meron din pong counterpart ang ating nasyonal na pamahalaan sa pamamagitan ng DOLE uh, sa halagang forty percent. Sana yung uh, pagkakataon na ito, uh, both in terms of experience and in terms of uh, uh, financial benefit, ay uh, talagang samantalahin natin, ano, at i-maximize natin. At uh, sana marami kayong uh, matutunan sa maiksing stay ninyo dito sa ating uh, L G U. Congratulations uh, sa mga S P E S natin. Nung nakaraang Lunes, wala pong flag raising dahil uh, ayon kay Sir Bryant Merrill Ruiz Kiwong, may bagyo noong mga <laughs> panahon na yun. Hindi, ayon kaya sa forecaster natin na si uh, Sir Al, hindi si, hindi si Al Edralin, kundi yung isang Sir Al. Kalimutan ko yung apelyido, letter S yata. Uh, <laughs> Santiano. Ayun. Uh, <laughs> ayon kay Sir Al forecaster, may bagyo noong mga panahon na yun. Pero thankfully, uh, hindi naman naging malakas yung bagyo. Maraming salamat sa lahat ng uh, responders, sa ating mga barangay at sa ating mga opisina, na mga staff natin na nag-overtime. Ang alam ko sa susunod na, ngayon kanya-kanyang uh, budget yung overtime, ano, in case may mga nag-overtime, ano, kanya-kanyang uh, office, uh, panggagalingan ng budget ng overtime. Pero next year ay may iba budget na tayo for emergencies. Galing Dream Fund, pwede ba sa Dream Fund? Basta Dream, Dream, Dream Office. Okay, sige. So at least uh, hindi na problemahin din ng mga office head and department head kasi hindi naman nila pinaplano yung bagyo, ano, mas nasa magandang posisyon yung D R M O para gawin yan. Anyway, uh, nga, last week walang uh, flag raising. Nung isang linggo, uh, may mga nabanggit po ako in-announce tungkol sa new City Hall project natin. Pero sabi ni City Admin, pagkatapos ng flag raising, hindi ko daw napaliwanag ng maayos. Ang dami daw kulang dun sa sinabi ko. Kasi yung new City Hall project natin, gaya ng nabanggit ko naman nung isang linggo, hindi lang po yan building. Kasi kung building yan, uh, kung building lang siya, uh, but Eh, hindi lang siya building, ano? Yung building mismo, yung floor space niyan o yung floor area, nasa humigit kumulang forty-six thousand square meters. Medyo malaki po talaga siya. Kung kukumpara natin dito sa current City Hall building natin, na nasa twenty-eight thousand square meters lang yung floor area. Ang dami pang patay na area, di ba? Ang dami pang uh, maze sa loob. Saka dugtong-dugtong po talaga siya. Pero hindi lang yung forty thousand square meters na floor area ang papagawa natin, kundi pati yung mga open spaces. Dito po, kung saan kayo nakatayo ngayon, bubuksan po natin ito. Dire-diretso hanggang revolving tower po yan eventually. Pero syempre hanggang dun lang muna sa sakop ng new City Hall building yung maipapagawa. Uh, tapos meron siyang evacuation areas, meron siyang uh, siguro ang mga open space natin kasama yung mga road lots and site development. Siguro more, mga, mga twenty thousand square meters din po yun. So total, floor area plus open space uh, areas, road lots, nasa mga sixty plus thousand square meters po yung pinag-uusapan natin. At again, hindi lang istruktura, kasama po dito yung demolition works na medyo mahal din, ilang libo per square meter din pag mag-demolish. Pwede naman i-google lahat to. Um, yung structural, mechanical, architectural plans, uh, ano pa ba, yung, yung earthquake proofing technology, mga seismic, ewan ko kayo dapat may alam nito. Yung um, provisions for I T, hindi lang yung fiber optic uh, network, pero pati provisions for future technologies, may mga espasyo po para rito. C A, ano pa ba yung mga sinasabi mong dapat banggitin ko? Parang di ka na magreklamo mamaya pagkatapos magsalita. Ano pa? I T provisions, ano pa? Sabi ko na yung architectural plans, ano pang uh, meron dito? Oh, more or less, site development. Actually, yung site development yung isa. Alam niyo, sa totoo, kung siguro ibang, ibang admin o sa ibang lugar, hahati-hatiin yung project eh. Diba? Alam niyo naman, wala yung mga kasama natin sa engineering ngayon. Pero kahit yung mga old projects naman dito kasi, ang ginagawa, uh, hahatiin. So gagawin mo na yung building, isang project, ito yung pondo. Susunod na taon, electrical works, ibang project pa. Ayaw natin ng ganun. Gusto natin sabay-sabay na. Gusto ko rin malaman ng tao exactly kung ano yung, yung ginagawa natin. Ano? Hindi natin hahati-hatiin yung project. Ito yung isang buong project. Sa totoo, uh, pwede talaga siyang hatiin kasi, kunwari, open space. Pwede naman talagang separate project yan eh. Kung gusto ko lang pababa. Pero gusto natin transparent tayo sa lahat. Ano? So, yan po. Para lang po yan sa kaalaman ng lahat. At sa susunod na linggo, may mga announcement pa tayo. Dahil nga, uh, siguro dahil ito yung pinakamalaking project natin, ano, sa kasaysayan natin, gusto ko well-informed ng bawat isa. At last uh, Eh, patungkol po dito para sa ngayon. Ano? Ang last po ay uh, yung budget natin, yung nakalaang pong budget para dito. Dahil ang dami nating natipid in the previous years dahil bumaba yung presyo ng mga pinapabid natin, na dahil hindi naging priority yung infrastructure from twenty nineteen, especially during uh, pandemic time, yung kung, kung nine billion po ito, hindi naman one year ito, eh, more mga three years po ito babayaran. Ito po ay mga surplus natin. So walang regular programs, projects, and activities na tatamaan. Ito po, kung sabihin natin, uh, two to three billion per year, puro surplus lang po ito. Mga savings lang po ito. Tapos sa savings natin, na walang mababawas sa programs, projects, activities natin, parang magic, ano, magkakaroon tayo ng budget para sa uh, bagong City Hall natin. So walang na-sacrifice na old programs, projects, and activities, pero nakakapagpagawa tayo ng nine billion na new City Hall campus, or at least yung uh, phase one ng ating ano, uh, new City Hall kasama na ng mga open space. So very exciting po talaga ito. Ano? So yun lang po muna. Susunod, may mga uh, ikukwento pa po ako sa inyo. Pero alam kong uh, gutom na po si Sir Allen, kaya yun lang po muna. Maraming salamat. Adjourn na po tayo.